Maulang umaga! O di ba napakasigla ng umaga? Pero sa parteng yan, nagmuni-muni ako with matching higop ng kape. Nagpapasalamat ako at saksi lagi yung mga halaman ko dyan na lagi kong hinihiling sa Panginoon. Ganun pa man, sabi ko salamat Lord at nagising kami kahit maulan at may bagyo, still kicking pa rin ang buhay. Simula ng umaga sa pagluluto ng corned beef kasi merong nagugutom na bata at nag-aantay na. Napaka-thankful ko pong tao kahit na simple lang ang buhay namin, basta meron lang akong maihain sa lamesa, sobrang tuwang-tuwa na po ako. Ayan po pala yung anak ko, sa tuwing kakain, siya ang nahuhuli. Kaya siya rin ang magpupunas ng lamesa. Ayan, may batang makulit nagbasa sa ulan. Aya't napagalitan, kinonsente ng kuya't kinarga, tuwang-tuwa naman. Habang naghuhugas at nag-ayos ako, sumayaw ang batang makulit. Minamadali ko na nga ang trabaho ko dyan, gawa ng marami nang sinisend yung teacher nila gawain sa school. Oh, may nakita kayong pagkidlat ng ilaw tsaka pagbaba ng kortina, ano? Magic! O ayan na naman, magwawalis na naman ako. Minamadali ko na nga ang trabaho ko. Meron naman batang pasayaw-sayaw. Lagi talaga tong bida. Yung nagmamadali ka na nga, ang kulit-kulit pa nila. Ito po pala ang gawain ng mga nanay na sinasabi ng mga tatay na wala daw silang ginagawa sa bahay. Maglimas po muna tayo ng kaunti kasi mukhang pinasok tayo ng malakas na tubig. Malakas kasi yung agos ng tubig, pababa kami. Habang nagliligpit ako, namimiss daw tatay nila.
Kamusta na kaya si Papa?